Karayom yan, oh. Yung dulo niyan, pinutol ko muna. Kaya kahit isagad mo dyan, okay lang eh. Ganyan lang kahaba siya. Ng uh, point two lang ang haba. Ito na, na-injectan ko na yan, oh. Yan. Saka na-injectan ko na siya. Una-una ko na-injectan yan eh. Injectan ko siya, tapos yung ano. Nag-i-inject pala ako ng ano, Belamyl B-Complex. Bumili pala ako ng dalawang hiringgilyang ganito na ano, Belamyl. Yung isang hiringgilya palang ganito, yung laman niya, point nine. Pero yung i-inject mo lang sa kanya, sa manok, ano, point three lang. Hindi kasi ako nakapag-order sa Shopee. Kaya bumili lang ako dun sa ano, bilihan ng patukan ng manok. point nine. Pero na-inject ako, nakapag-inject na ako ng ano, dalawa. point three. Dalawa na injectan ko na eh. point three lang. Ganito lang karami yung point three, oh. Ganyan lang siya. Yung nabili ko pala ng Belamyl, dito ko muna sinalin sa bote, yung sa gamot ng bata. Diyan ko muna siya sinalin pang samantala. Ito naman yung pangatlong manok ko na ano, tuturukan ko ng ano, Belamyl. Ayaw ko sanang ano, mag, uh, mag-inject ba sa manok. Kasi hindi ko kabisado kung paano gagawin dito eh. Yung ginawa ko, nag-ano muna ako. Uh, tingin-tingin muna ako sa mga nag-i-inject kung paano yung ginagawa. Bago ko ito umpisahan eh, pinag-aralan ko muna kung paano ang ano, ang sistema ba ng pag-i-inject sa manok. Ano ang dapat gawin, kung paano ang proseso. Kasi mahirap, mahirap gawin ito sa manok. Hindi ko alam kung saan ko tuturukan, kung paano ang baon ng ano, ng karayom ba sa paano sila i-injectan na hindi sila masasaktan kung saan banda. Kaya nanood muna ako doon sa mga nagtuturo kung paano nila ginagawa bago ko ito gawin. Matagal, matagal ko muna ito pinag-anuhan, pinag-aralan bago ko talaga siya ano, gawin na gawin para magturok sa manok. Kaya ito kahit pa paano eh, na ano ko rin, para sa nakabisado ko na rin, kaya tinanay ko na kung paano mag-inject talaga ng manok.
Ito yung pang-apat eh. Ito naman yung ano, pang-apat na tuturukan ko ng Belamyl. Hapon daw yung ano eh, yung tamang oras ng ano, pagtuturok ng Belamyl sa manok. Para hindi daw sila ma-stress eh. Kaya yun lang ang sinundan ko. Saan tama katapos magpakain. Ano na ngayon, mga six ano na yata. Pasado na sais na, kaya maliwanag naman ngayon ng ano eh. Ang panahon kahit six na, seven, maliwanag pa, kaya tamang-tama itong pagtuturo ko nasa hapon na. Kaya ito, malapit na rin siya ano. Pang ano to, pang-apat na to. Subok-subok lang ba? Kailangan yung ano, subok na sure ka kung paano mo gagawin. Kasi mahirap pa sumala. Basta sinundan ko lang yung ano, yung ginagawa nila, sinundan ko lang kung paano posisyon ng manok, kung saan siya tuturukan ng karayom para mabigyan ng ano, Belamyl vitamin. Ganito lang yan, oh. Kaya hindi mo, ito naman kahit naman idiin mo yung karayom, hindi siya sasagad talaga kasi may ano siya eh, yung sa dulo. Yung plastic sa dulo kasi ano yan eh. Nilagyan ko siya ng ano, ng pinaka ano lang, pinakahangganan ng ano, kung saan, saan, kung saan, kung saan lang sasagad yung karayom niya. Kaya eh, turo ko man siya, may ano siya, may hangganan lang. Kaya hindi siya gaano mababa ng karayom. Ito yung panglimang sisiw. Four months pa lang to. Ang laki. Ang haba ng paa niya. Anak na sinibalang talaga yan. Haba ng paa niya. Pang lima to. Ito, injikan ko ng ano, Belamyl B-complex. Kailangan ko siya injikan. Pinapavitamin ko rin pero kailangan ko ng injikan ng ano, Belamyl. Para mas lalong gumanda yung katawan nila eh. Oh. Siyempre lang. Gabi na.
Mas maganda pag hindi na injikan eh. Para hindi sila na-stress. Kaya nakapagpahinga sila, hindi na mainit eh. Siyempre gabi na ngayon, hindi malamig ng panahon. Panglima na to siya. Anim to sila magkakapatid eh. Kahit medyo madilim na, kaya ko pa rin yan.
Sana all.
Mahirap din pala mag-inject ng manok. Lalo na pag mag-isa ka lang. Hindi pala gusto, hindi pala ganun-ganun lang kadali eh. Kaya kailangan pagtiyagaan ko to. Ayan. Bali point na lang yan. Mm. Ito, anak din to ng sinibalang. Kaso lang talisayin ang kulay nito. Wala pa naman itong four months. Wala pa lang ito, nasa three months pa lang mahigit. Kasi huli to, huli to sila eh. Gawa huli to na pisa eh. Kaya hindi siya, hindi siya kasing laki ng ano, mga puti. Nahuli talaga tong sisiw na tumahats. Kaya pag tinignan mo, siya lang pinakamaliit sa kanilang, sa kanilang pito magkakapatid. Hindi naman talaga to in, ano eh, saktong four months, mga three months pa lang mahigit to. Kaya siya lang talaga ang pinakamaliit sa kanilang lahat. Kailangan ko muna siyang ano, bunutan ng balahibo bago so, bago ko siya injeksyonan. Mahirap na kasi baka magkamali tayo sa ginagawa natin, eh, madisgrasya pa itong manok natin. Kaya kailangan ko muna siyang linisin ba para pag nag-inject ako, hindi siya madisgrasya. Mahirap na. Ay, hindi malikot oh. Dahan-dahan lang pag ano, pag ano ng ano, ringgilya. Ganyan lang ang pagdiin yan eh. Para Kailangan lang hindi mo sa buto yung karayom niya. Tapos konting himas-himas. Balik na sa kulungan to. Nakakulong pa ito eh. Balik na sa kulungan siya. Ayan. Talisayin ko lang ito. Okay. Tapos na ako mag-inject sa mga manok ko. Salamat.